Minahal mo yung partner mo, hindi mo yung magagawa eh, 'no? Kasi alam na alam mo eh, masasaktan mo talaga yung damdamin niya. Kasi 'pag mahal mo talaga siya, ayaw mong masaktan yung damdamin niya. Yun lang para sa akin 'pag minahal mo isang tao. Talikod ang gamot niyan 'pag talagang sobra na. Pero hinayaan mo talagang sobrang-sobra ang ginawa talaga sa'yo, ana. <laughs> Hinayaan mo pang madurog ang pagkatao mo. Hinayaan mo pa talagang paulit-ulit kang itihan, ay itihan, alam mo yun, itihan sa ulo. <laughs> Hanggang sa bandang huli sumuko ka na kasi hindi mo na talaga kaya. So, talagang hintayin mo pang durog na durog ka para sumuko ka. Ay naku, tanggay. Yes, I know, lahat naman tayo may mga big reason. Lalong-lalo na 'pag na-involve talaga ang ating mga anak. Naintindihan ko din naman 'yan. I've been there. Sa totoo lang. Pero ako kasi siguro dahil abroad ako eh. Parang ang bilis ko rin maka-move on, 'no? Kaya dito lang ako sa abroad, parang wala lang akong pakialam, sariling mundo din ako ba. That time na single pa talaga ako. O, 'di ba? Kaya easy-easy lang sa akin yun. Pero ang sakit pa rin, ah, 'no? Pero ang pinaka-worst nasaktan ko na sa Malaysia na ako. Yan. Kasi mismo anak ko ang nakatuklas na yun nga. Kasi tinatago-tago ko lang ba, okey lang sa akin, hindi ko sinasabi sa anak ko. Sa anak ko na yun. Eh, siya nakatuklas, doon ako nasaktan. Kasi nang natuklasan niya talaga ang katotohanan, para akong nabi na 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 broken hearted na naman. Kasi para sa akin nasaktan ako para sa anak ko. Kasi anak ko iyak ng iyak ng that time na yun, oh, 'di ba? Kaya hindi ko maintindihan anong gagawin ko ng that time nung sa Malaysia na ako talagang iyak at iyak na ako ng gabi-gabi. Hindi pa dahil sa kanya, kundi dahil sa anak ko. Oh my God, ang hirap yun kasi 'pag na-involve talaga yung anak natin. Lalong lalo na yung anak natin masasaktan sa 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 ating nangyari sa ating sa kanilang mag mga magulang, something like that. Oh, 'di ba nag sixty-five million viewers na tayo ulit. <laughs> Ang sakit 'no, nung kaya pero dahil sa big reason na yan, sa big reason na yan, kaya pa nanatili tayo naging martir, 'no? Kaya ang sinasabi ko, tama ng kamartiran, 'no? Itigil na natin yan. Isang pag inuulit pa ulit, tama na. Kasi uulit-ulitin din naman yan. Oh, ganun na yan. Pagod na ako, pagod na akong umintindi. Asus! <laughs> <laughs> Oh, 'di ba? Nagwawalwal lang ako dito, umaabot tayo ng sixty-five million viewers. Kaya sa panahon ngayon, madalang ka na lang makakita ng martir sa isang relasyon. No. Kaya tigil na, tigil na. Oh, ganon! Earn baliling. Hay, ambot sa inyo ah. Basta yun lang naman, guys. Para sa akin kasi, yes. Kasi ikaw, ang una talaga maapektuhan, anak mo eh. Anak mo talaga ang kawawa. Oo. Ang anak mo talaga yung kawawa. Lalo, okay lang kung isa. Eh, paano kung tatlo? Pero that time kasi may isa pa lang naman na anak ko. Masakit talaga yun. Kaya kailangan talaga maging matatag, no? Maging matatag sa, sa buhay. Siguro kung mahina din naman ako. I don't, I don't know kung nandito pa ako. Ang nagbigay din kasi sa akin lakas at tatag at, uh, tibay ng loob, yung mga anak ko talaga. Kasi kung hindi dahil sa kanila siguro wala, wala na ako din sa mundo. Baka tinapos ko na rin yung buhay ko. Kasi dumating na rin ako sa stage na parang wala na akong masandigan. Bago ulit ako mabalik ng abroad ah. Siyempre, patong-patong na yung mga problema ko. Andun na talaga yung nangyari sa akin. Parang ang hirap, akala nyo ba? Sa ganitong ngiti ko. Ako kasi nakakangiti na kasi ako ng- ngayon. Is because, um, nalagpasan ko yung mga ganong problema. Bakit ko nasabi siya na with a smile talaga? Wala, wala akong bahid na sama ng loob o hatred sa puso ko or ano. Kasi napatawad ko naman yun sila. Pero sinas- kinukwento ko is because yun ang nangyari sa akin noon. Na talagang ganito na ako ngayon. Kasi hamakin mo noon, hindi ko lubos maisip na malagpasan ko yung hirap ng bu- nangyari sa buhay ko. Di ba? Kung siguro kung mahina na ako, sabi ko, wala na talaga ako dito. Yun lang. And I thank you.